Kasabay ng biglaang pagsasara ng tahanang pinakamasaya ng Tape Incorporated sa G M A Network ay mga sari-saring termino ang itinawag sa kanila. Tahanang ipinasara, tahanang pinakamalungkot at tahanang walang kasaya-saya. Programa nga ba ni Willie Revillame ang ipapalit sa time slot na iniwan ng tahanang pinakamasaya? TiktoClock ng G M A Network or It's Showtime? Well, abangan natin lahat yan. And speaking of It's Showtime, ay hinihiritan daw di umano ni Vice Ganda si Aga Muhlach kung papayagan daw nito ang anak na si Andres Muhlach upang maging regular host ng It's Showtime. Dahil kung sakasakali ay magkakatapat sina Andres at Atasha na nasa Eat Bulaga ng T V five. Natatawa si Aga Muhlach pero ang totoo hindi niya alam. Dahil pahayag ni Aga, silang mag-imbita kay Andres dahil sa totoo lang hindi ako ang magdidesisyon para sa mga anak ko. Ngayong nasa tamang edad na ang kambal at tapos na din sa pag-aaral, sila na bahala sa gusto nilang gawin. Desisyon nila yan. Mahirap na trabaho yan, gawin nila ng tama and then good luck. Kami naman ni Charlene nakasuporta lang sa likod nilang dalawa. So, sa madaling salita ay hindi si Aga ang dapat kausapin ni Meme Vice, kundi mismo itong si Andres Muhlach kung type nitong mag-It's Showtime. And speaking of Atasha ay natanong ang dalagang anak ni Aga noong nagdaang Women's Summit noong March nine kung paano niya ginagamit ang social media sa kanyang advantage lalo na't bago pa lamang siya sa industriya at binibuild up pa lamang niya ang kanyang imahe. Actually, I'm still learning the ropes of social media because I was only given a phone at the age of seventeen. Pag-amin yan ni Atasha. Kwento niya, lumaki raw kasi sila sa old school na pamamaraan kung saan mas pinagagamit ang landlines kaysa sa paggamit ng mobile phones at internet. So it was always a landline of the house growing up. It was very old school living. We weren't really given access to social media. That's why I'm still learning the process of it. Yan ang pagpapatuloy ni Atasha. Napakaganda ng pagpapalaki ng celebrity couple na sina Aga Muhlach at Charlene Gonzalez sa kanilang dalawang anak. Talagang marespeto at napaka-humble. Well, kung pumayag man si Andres Muhlach sa lambing ni Vice Ganda na gawin siyang regular co-host ng It's Showtime, eh wala namang masama. Eh ano naman kung magkatapat ng time slot ang kanilang programa? Eh magkaiba naman ang tema, ang segment ng Eat Bulaga at It's Showtime. Pareho lang naman silang nagbibigay aliw sa oras ng pananghalian. Kayo ba guys, okay lang ba sa inyo na maging regular host si Andres Muhlach sa It's Showtime?